Okay mga kaibigan, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. SilverVoice T V. Okay, magbibigay po ako ng reaksyon dito po sa bangayan ni Senador uh, Joel Villanueva at uh, Congressman Zaldy Co. Mga kaibigan, kung saan minaliit nga po ni Senator uh, Joel Villanueva ang mga party list sa Kamara de Representante. At hindi tuloy uh, naiwasan na mapuna o uh, mabalikan mga kaibigan si Senator Joel Villanueva dahil nga naman, Senator Joel, saan ka ba galing? <laughs> Di ba dati ka ding party list representative? Naalala ko pa noon kasi ano eh, kinampanya pa sa simbahan namin kasi born again ako. Sila J I L, born again din sila eh. So, Citizens Battle Against Corruption. Di ba kayo yung ano, representante doon? Okay, nanalo. Alright, pero ang, ang nakakatawa dito, dahil po sa inyong pagpuna sa mga party list dyan sa Congress, mga kaibigan, napuna tuloy na ito pong dati ha, Citizens Battle Against Corruption pa, eh nadawit po kayo, nadawit po si Senator Villanueva di umano na siya po ay nagpasok sa mga peking ahensya ni Janet Napoles, yung P D A F, kung uh, uh, natatandaan niyo po, at wag na wag niyo po yung kakalimutan. Ngayon, ang hilig niyo pong mambato ngayon sa iba, na parang nagiging mayabang na po kayo, Senator Joel. 'Di ba? Saan po ba kayo nanggaling? Sabi nga ni uh, Sir uh, Idol Ramon Tulfo, eh wag mong batuhin yung kapitbahay mo kung hindi, kung ikaw naman ay nakatira ka sa bahay na yari sa uh, salamin. Hindi ba? 'Di ba para kang sino kung maka uh, uh, ano sa iba, hindi mo alam, hindi mo namamalayan o nakalimutan mo na yata na doon ka naman din galing. 'Di ba ho? Asa na po yung dating Joel Villanueva? 'Di ba ho? Eh, kayo po ay ako ah, hindi hindi po sa ayaw ko madamay pa yung yung uh, inyo pong kinabibilangan na J I L, no? Pero wag naman po sana na dumating sa punto na maki-question pa ang inyong kredibilidad at maki-question ang inyong uh, pananampalataya dahil sa ginagawa ninyo po ngayon. Nasaan na po yung makajos na Joel Villanueva? Makataot makabayan na Joel Villanueva? Gayong kayo po mismo ang nagpe-preach before. 'Di ba po, John, including your dad, na ang mga ang mga pinuno ng bayan, halal ng bayan ay pinahintulutan ng may kapal. O nasaan po yung respeto na yon na dati nyo ding pinipreach sa inyo pong mga entablado? Ngayon po, uh, nilalait nyo ang inyong uh, mga kapwa uh, politiko. Ano ho? At uh, tila baga minamaliit. Siguro dahil uh, ilan ba yung, uh, kailan ba siya huling kumandidato? twenty nineteen yata, nakakuha ng eleven million yata. Ngayon, mamaliitin yung mga party list kasi oh, yung iba, kagaya sa Ako Bicol, uh, nakakuha eight hundred thousand votes yata. Uh, tapos, mababa na ang tingin siguro sa kanila dahil siya nga naman, naka-milyon-milyon. Ganun po ba ang batayan?
'Di ba? Porket ikaw naka million votes ka tapos yung ibang mga nahalal naka ah, less than a million lang, kailangan ba mas mataas na ho ang tingin sa inyo? Hindi naman ho yata ganun. 'Di ba ho? Huwag niyo hong kakalimutan na bago ho kayo uh, tumira sa iba, isipin niyo po muna kung talagang naging perpekto kayo. Kasi mauungkat lang yung baho ninyo, lalo na yan, yung pagkakadawit nyo noon sa P D A P scam kay Janet Napoles. SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat.